Abante mo na! Si ate may bigote na oh! Kaya niyo ba magbayad ng 20 isa? Kasi kitang-kita niyo naman, may sunog sa gate 1. Medyo abutin tayo ng alas 8 rito. Okay, kung may Robinson man, sige, 20, 25. Kung may Robinson, gagano ka rito, 7:30. Tapos, gagano ka pa rin, ha? Dito mo na ibaba sa may ano, kanto ng Villa Ligaya. Okay, go! Okay, boss, ngayon lang to, ngayon lang. Kaysa naman magtaga tayo dyan. Mula De La Rosa hanggang Robinson. 2, 4, 6, 8, 9, 1, 2, 4, 6, dalawa! Mabigyan nyo ng karapatan to.
Tama.
Ano, nakikita nyo ba to? Hindi pwede wala karapatan to. Kunti lang, kunti lang. Dito, dito! O, lahat ba nakaupo na maayos? Okay, ma'am, kunti tiyaga lang. Sino nag-iisa dyan? Yung wala kasama? Ikaw? Ay, hindi. Sino gusto sumabit dyan para mabawasan tayo? Padaanan natin. Ano? Tricycle ka na lang. Oh, driver na lang po inantay natin. Driver, saan ka na?
Go! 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 I love you daw.
Lahat pa rito, pwede. Boy, boy.
I love you daw, boy karapatan.
Hindi.
Uwi na lang kayo.
Maha-traffic. Mangangalay kayo.
Mangangalay kayo niyan. Layo-layo ikutan niyo.
Hindi, dito ka dadaan, Antipolo. Okay na, nakauna yung bayad dito. 400. 400 plus dalawa sabi. Sige na, abante mo na, masakay mo, may bigote na oh. Mamaya balbas na yan. Abante mo na! Si ate may bigote na oh. Mahaba. <laughs> Kinuha may 20? Ayun oh.
Malupot talaga mga hugot at linyahan ni Boy Karapatan. Ano masasabi mo doon?
Wala tayo natanggap, baliw. Akin to. Talaga to.
Ano masasabi mo, bete-bete, sinisingil mo?
Ito, okay lang boss kasi ang layo ng daan, sarado rito, tapos may sunog sa gate 1, tapos natapat pa na yan, doble po ang traffic.
Oo.
Kaya sana naman maintindihan ng mga pasahero yan.
Ibig sabihin, doble din ang pamasahe.
Hindi naman doble. Nagdagdag lang sila ng 5 piso.
Okay, okay. Gawa ng may?
May sunog sa gate 1, tapos tinapat pa ng Father's Day, at higit sa lahat, last hour, kaya nagpatong-patong na po ang traffic.
Sana maunawaan ng mga
Maunawa ng mga pasahero natin yan, bakit hindi? Sa dadaanan natin, maluwag naman.
Ngayon lang yun, ano?
Ngayon lang yan.